Ang Hatol ng Kuneho, isinalin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon, nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya nang sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakaririnig sa kanya.
Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo na ang tigre. Lumupasay na lamang siya sa lupa. Nais niyang ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yabog. Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo.
Tulong! Tulong!
Muli siyang sumigaw.
Ah! Isang tigre!
Pakiusap! Tulungan mo akong makalabas dito.
Pagmamakaawa ng tigre.
Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Naawa ang lalaki sa tigre, subalit naisip niyang baka kainin siya nito.
Gusto sana kitang tulungan subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari, patawad. Ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay.
Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad.
Sandali! Sandali! Huwag mong isipin yan.
Pakiusap ng tigre.
Huwag kang mag-alala. Pangako, hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ako. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob.
Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre, kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay.
Gumapang ka rito!
Sabi ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki.
Sandali! Hindi ba nangako sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Sumbat ng lalaki sa tigre.
Wala na akong pake sa pangakong yun dahil gutom na ako. Ilang araw akong hindi kumain.
Tugon ng tigre.
Sandali! Sandali!
Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako.
Sige.
Ang wika ng tigre.
Pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na gutom na ako.
Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa punong pino ang nangyari.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob?
Tanong ng puno ng pino.
Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha niyo? Upang mapainit ang inyong tahanan at maluto ang inyong pagkain. Mga taon na binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol niyo kami. Ginagamit niyo kami pampatayo ng inyong bahay at papagawa ng inyong kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humuhukay ng butas na iyan. Utang na loob, huwag ka nang magdadalawang isip ang tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom.
Oh, anong masasabi mo doon?
Tanong ng tigre habang nananakam at nginungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka.
Hintay, hintay!
Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol.
Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka.
Sa ganang akin, walang duda kung ano ang dapat gawin.
Wika ng baka sa tigre.
Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nung kami ay nasilang naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mga mabibigat nilang dalahin. Inaano namin ang mga bukid upang makapagtanim na sila. Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya, huwag mo akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na yan.
Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan.
Wika ng tigre habang bumibelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ito na nga ang kanyang katapusan. Nang biglang dumating ang lumuluksong-luksong kuneho.
Sandali, Tigril, sandali.
Sigaw ng lalaki.
Ano na naman?
Singhal ng tigre.
Pakiusap, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol. Kung dapat mo ba akong kainin.
Ah, walang kwenta. Alam mo ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at ng baka.
Pakiusap, parang awa mo na.
Pagsusumano ng lalaki.
O sige, pero huli na ito. Gutom na gutom na ako.
Sagot ng tigre.
Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahabang tenga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho.
Naiintindihan ko ang iyong isinalaysay, subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo doon.
Wika ng kuneho. Itinuro ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho.
Tignan natin. Sabi mo nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo dito sa itaas.
Wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki.
Pumunta kayo sa mga posisyon niyo noon upang mapag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol.
Wika ng kuneho. Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain na niya ang tao.
Ang hatol ng kuneho ay.
Magpatuloy na lamang ang tao sa paglalakbay at ang tigre ay dapat manatili na lamang sa hukay nang hindi na sila mamomroblema.
Muli ay nagpatuloy na sa paglukso ang matalinong kuneho.